So what's up mga Lodi? Andito kami ngayon sa Karuizawa Waterfalls. Okay? Siguro ten years ago pa kami galing dito noon. ten years ago yung last na napunta kami dito. So may vlog din ako dito noon at autumn, autumn nung pumunta kami dito, medyo malamig siya. So walang mga dahon pa yung mga punong kahoy noon. So babalikan natin ngayon. So dito sa baba mga Lodi, may mga kainan, no? Kagaya niyan. Ito yung mga pagkain nila dito. Mm, sarap niyan. So may mga pandit sila dito.
Ang galing no.
So mga lods, tambay muna tayo dito. Kasama ko si Kuya at si Bunso.
감사합니다.
So mga lods, alam nyo ba kung ano yung kinaganda ng waterfalls na to? Ano? Ako. Gagi. <laughs> So ang kinaganda ng waterfalls mga lods eh, yung tubig hindi nanggagaling sa taas ng bundok. Nanggagaling siya sa gitna, no? Yan. Yan. So dito naman mga lods, kung gusto mong maglakad-lakad, no, kung gusto mong umakyat sa bundok, meron din silang pathway dito. Oh. So ganito po ang itsura nito pag andito ka sa taas. Hmm. So yun po yung Karuizawa Falls. Okay? So bago kami umuwi, kakain muna kami dito ng isda. Yung specialty nila dito. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mga maingay na motor yun. So rock and roll. Hanz Jiro.
Hanz Jiro T V.
Salty.